<laughs> Ayan. Tripa de Gallina Pumping Station. Ayan. So, sino nakadaan dito guys? Sa Tripa de Gallina Pumping Station. Ayan. Ayan. Dito guys, nakakita ko ng squirrel. Diyan mismo. Yung puno na yan. Puno ng mangga yan eh. Ayan, diyan ko nakita mismo yung squirrel na gumagapang sa may wire na yan. So, ayan. Time check, six eleven, February twenty-seven, two thousand twenty-four. Ayan, ito po yung tulay guys. Nasa tulay tayo. Ayan. Ayan. Hey guys. Ganda dito guys, oh. Mahangin. Ito guys. Ayan. Dito mostly dumadaan yung mga private vehicle. Dahil subdivision po siya. Kaya ang mga pumapasok dito, tricycle, e-trike, motor. Ayan. Yan lang guys. Bye!